Guys, samahan niyo akong mag-unbox nitong Apple Vision Pro na nasa kamay ko ngayon. Ayan. Ready na ba kayong mag-unbox ng Apple Vision Pro? Ako kasi hindi pa dahil wala pa sa akin yung actual device na in-order ko online. So according sa seller, next week pa daw ang dating dito sa bahay nung in-order ko. So make sure naka-follow kayo sa Deejimon TV para updated kayo every time na mag-upload ako ng new videos. So ayun na nga. Sa mga hindi nakakaalam, ang Apple Vision Pro ay ang latest technology ng Apple na may gawa ng MacBook at mga iPhone. And ito yung para kang may goggles dito na nakakabit sa mata mo. And from there, pwede mo nang makita sa mismong harapan mo or sa side mo or anywhere na kung saan ka tumingin may makikita kang parang screen ng iyong laptop or cellphone. Doon mo na siya makikita instead of nakayuko ka lang kaka-cellphone or kaka-laptop, makikita mo na siya sa mismong harap mo. Parang andoon na yung mga icons, mga ganyan. And pwede mo na din makontrol yung mga Apple products mo gamit lang yung mata mo, pagpipikit ka, yung daliri mo kapag magkukurot-kurot ka ng mga icons or magsaswipe ka sa ere, or kahit na boses mo, pwede mo nang makontrol lahat without using the actual device nga. So yun na yung pinaka-latest nilang product, which is nakaka-amaze dahil parang first time siya na ma-implement dahil ang Samsung eh wala pa namang ganyan. And na-vlog ko na to before, pinakita ko yung mga tao sa US na nakabili na nitong Apple Vision Pro na to, and ayan nga, ganyan yung itsura nila habang naglalakad or habang nakaupo sa subway habang gamit yung kanilang Apple Vision Pro. Ayan, swipe, swipe lang sa ere, mukha silang syunga sa totoo lang. And ganyan din yung mga na-receive kong comments online about dito sa Apple Vision Pro na to dahil sabi nila eh prone ka daw sa disgrasya dahil pwedeng habang naglalakad ka eh busy kang magsaswipe-swipe, mag-pinch-pinch, and hindi mo alam eh meron na palang sasakyan sa harap mo. Parang hindi naman siya ganun ka-issue dahil although nasa harapan mo lang literally yung mga screen, eh clear pa rin naman yung harap mo or clear pa rin naman yung vision mo. So pwede ka pa rin makipag-interact sa paligid mo and aware ka pa rin sa mga nangyayari. Pero 'di ba, para ka lang nagse-cellphone habang naglalakad sa daan. Ang difference lang is nasa harap mo na mismo yung phone mo or yung laptop mo. So ganun siya. And prone ka din daw sa mga snatchers, especially kapag gagamitin mo yung Vision Pro sa kalagitnaan ng Manila, sa Quiapo, Divisoria, ganyan. And I think totoo naman, nakakatakot siyang gamitin in public. So I think kapag dumating yung Apple Vision Pro ko, Hindi ko siya gagamitin sa public. Pwede pa siguro sa coffee shop, pwede. Kahit naglalakad sa BGC, parang hindi ko siya kayang gamitin dahil hindi ako sanay nang may nakakabit sa katawan ko kapag naglalakad. Like for example, hindi ako naglalagay ng AirPod or kahit anong headset dahil feeling ko hindi ako ganon ka-alert sa paligid ko. How much more kung maglalagay ako ng Vision Pro sa mukha ko, baka naman hindi na ako makapag-concentrate. Even though aware ka pa rin naman talaga sa paligid mo. So, tignan natin kung anong mangyayari sa akin kapag nagamit ko na itong Apple Vision Pro na in-order ko nga online. Pero one thing is for sure, hindi ko siya gagamitin habang naglalakad sa daan. Same goes kapag nag-cellphone ako, I make sure na hindi ako nag-cellphone kapag katawid ng kalsada or hindi ako nagkakabit ng earphone kapag naglalakad sa daan dahil hindi, feeling ko nababawasan yung senses ko kapag naka-headphones. So ingat-ingat pa rin tayo sa paggamit ng gadgets sa public. So sa US, ang price nito ay almost 200K kapag i-convert dito sa Pilipinas. Pero nag-search ako online dito nga sa Facebook Marketplace and may mga stores na din na nagbebenta ng Apple Vision Pro. Meron ako nakita dito, almost half million yung benta nila. So ayan yung kanilang price range. So yan yung price range nila. Ang pinakamababa, 256 gig, 405K, diba? 512 gig, 419, and 1 terabyte nila ay 433K. Sobra, parang doble yung presyo nila kung i-convert mo to sa US dollars nga. Ayan. So, pwede kayong umorder dyan, pero masyadong mahal. And meron ako nakita, dito ako nag-order sa page na to nung Feb 14, meron silang special deal. Ayan. Meron silang 250K, 256 gig, 512 gig nila ay 265 and 1 terabyte nila ay 280K. So yan yung price range nila, which is mas malapit sa katotohanan compared doon sa isang page na nakita ko. So dito ako nag-order. If you're interested, mag-message kayo sa page nila. Ayan, nasa screen nyo na. Magda-down payment lang kayo ng 65K ata, nalimutan ko na. Pero ayun, down payment and then after a week, madideliver na yung actual product sa bahay nyo and ayun na, tsaka na kayo magbabayad na remaining balance nyo para nga dito. Ang sabi sa akin ng seller, makukuha ko yung Apple Vision Pro na in-order ko nga either sa 20, Feb 20 or Feb 21. So medyo malapit na. And ayun, samahan nyo akong mag-unbox once na na-receive ko yung device. So make sure na naka-follow na kayo sa Deejimon TV para mauna kayo or para ma-notify kayo kapag in-upload ko na yung unboxing video ko ng Apple Vision Pro. Ayan. So babalitaan ko kayo kung worth it bang gumastos ng more than 200,000 para sa bagong product ng Apple. And actually, medyo hesitant pa akong bumili kasi ito yung first ever Vision Pro nila and may mga reviews nga na mabigat, ganyan. Saglit mo lang siya magagamit. Parang 2 or 3 or 4 hours lang siya per day. Tapos malolobat ulit. So I think marami pa ring feature na kailangang i-upgrade or i-update ng Apple. So medyo beta kasi siya. So parang marami pa ring errors, hindi pa siya ganon ka 100% yung potential sa when it comes sa mga features niya. So ayun. Pero bago kasi siya sa market and medyo exciting yung mga new features niya na kayang i-offer although hindi pa siya ganun ka-polish. I'm thinking na mag-wait na lang ng ilang years para kahit papaano ma-perfect nila yung mga features nila o yung mga flaws nitong unang Apple Vision Pro nila. Pero ayun. So kung meron kayong questions or suggestions sa mga stores na pwedeng bilihan nitong Apple Vision Pro na mas affordable compared dito sa napagbilihan ko nga 280K para sa isang Vision Pro, comment down below kung meron kayong makitang online sa Facebook or sa Greenhills para naman ma-aware yung mga followers natin na gusto ding makatry or gusto ding magkaroon ng first ever Vision Pro nila. Ayun. So comment down below or you can send me a message kung meron kayong questions. At ayun na naman for this video. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.